Okay, kilalanin natin, Mengay, ang unang barangay na maglalaro. Roll VTR.
Ipinapakilala ko sa inyo ang mga Solo Parent Federation na masisipag, madiskarte at handang lumaban sa Gimme 5 ng Eat Bulaga! Go, go, go! 5, 5, 5!
Sila ang Solo Parents Federation ng Barangay San Juan, Kalayaan, Laguna! Bago natin sila makilala, paalala natin sa Dabarkads, kasama po natin sa pautakan ng Bingo Plus. Sa Bingo Plus, Bingo sa Saya Plus sa Panalo.
Hey! Oh, kumusta naman ang ating solo parents?
Yes!
Mukhang ready na ready.
Go! Ready, ready na!
You know, sino po pambato niyo po para sa round 1?
Me!
Yan!
<laughs> Presentado.
<laughs> Si me!
<laughs> Sino ba? Sino ba?
Go, go, go! Kami po ang samahan ng Solo Parent ng Barangay San Juan, Kalayaan, Laguna! Ipinapakilala ko nga po sa inyo ang aming presidente, si Rizmel, at ang sumunod, ang aming Discount King, si Kuya Jojo, at ang laging nagmamadali, si Ate Maddie, at ang
You know.
Uy, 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 saan punta?
aming treasurer, si Elda, at ang inyong lingkod, Sandy!
Yeah!
Yeah!
Yo!
Let's go, let's go.
<laughs> Sige po, pwesto na. Good luck!
Yeah!
Pwesto po, mga <laughs> solo parents. Dito po yung isa. Alright. Ready na? Choices on the board. Meron tayong tao, bagay, hayop, lugar, at pagkain.
Hayop.
Hayop. Lakas po ng boses, ma'am. Hayop po. Hayop.
Lakas boses. Okay.
Timer ready. Gimme 5 on the board.
Animal.
In 45 seconds, give me 5 na hayop. TA na isda.
Aha, okay.
TA na isda. Good luck.
TA, ha?
Timer starts now. Go, mommy.
Talakitok.
Talakitok. Very good.
Tamban.
Tamban.
Tambakol.
Tambakol.
Pass.
Pass.
Pass!
Ano, naubusan na.
Pass.
Okay.
Talipapa. Ah!
Talipapa.
Tinapa.
Palengke yun.
Tamban.
Sinabi na, Rizal.
Pass.
Sandy.
Pass!
Pass. Elda.
Pass. Pass.
Okay. Oh, quiet.
Pass.
Yes. Pass. Rizal.
Mahaba pa ang oras.
Ta. Isda.
Pass.
Aha.
Pass!
Aha.
Tawilis.
Tawilis, ang galing.
Tamban. Tamban.
Tapos na.
Tanigi.
Tanigi.
Oh! 5 points!
Umabot, Miss Joey! Barangay San Juan, naka 5 points. May 5,000 from Tita Sen.
5,000! Nakompleto.
Congratulations! Grabe, perfect ang unang barangay. Maraming salamat po, mga solo parents.
Thank you!
Parang malungkot yung Team Studio.
Alam mo, dahil naka-perfect kayo, babatiin ko si Bridget, Attorney Bridget.
Malungkot.
Ito, birthday ngayon. At saka si, isa
Happy birthday!
Oh, Attorney Bridget.
pang Brigida, Brigida Fidelis at si Lilian Borja of California.
Ay.
Nasaan?
Ayun, ayun, ayun.
I love you. I love you. Oh, yan ang gayahin nyo. May pasalubong. Thank you. <laughs>
Alam niyo na mga Dabarkads, sa susunod na visit.
Ano ba pinasalubong?
Oh, eh, sugar free. <laughs> Hindi, pero okay na ako.
Oh.
Eto na, susunod na barangay, Mengay.
Okay.
You roll it.
Lego!
Bayan ng Magagaling, Guiguinto, Bulacan, Barangay Poblacion. Ipinakikilala ko po sa inyo ang masisipag naming mother leader, volunteer, worker, go, go, go! Barangay Poblacion!
Maglalaro ang Mother, Leader, Angels ng Barangay Poblacion, Guiguinto, Bulacan! Ay, dito muna tayo. Kwentuhan tayo, Mami.
Andito po kami. Sobra.
<laughs>
Sobrahan.
O, kumusta naman ang ating Mother Leader Angels?
Kami po yung mga naka-assign sa bawat purok po. Kunwari, di ba, barangay poblasyon po kami. Yung mga sila po yung bumababa sa bawat purok na nagtutulong po para sa pagbibigay ng mga tamang programa para po sa nutrisyon.
Ah, para sa
Yan.
Opo,
So, Mother
nutrition.
opo,
Leader Angels.
Ayun. Ah, so sino po yung pambato niyo po para sa round 1?
opo. Ngayon po, pinapakilala ko po ang aking, kasi mother leader, eh siya po, father leader. Ang Zumba,
Aha.
Yan!
opo, opo, di ba? Siya po ang Zumba Papa, si Kuya Dennis.
Zumba Papa!
<laughs> Go, Zumba, Papa!
At ang pangalawa naman po, ang aking hot mama, si Mama Ana. Woo! At ang pangatlo naman po, ang kusinera ng barangay, si Mother Neri.
Uy.
At syempre nga po, di ba, bumababa po kami sa bawat purok. At ngayon naman po, para lagi pong press ang ating balita, si Ate Sherry.
Aha. Eh. Siya yung chismosa.
Opo. <laughs> At ngayon naman po, ang pambato namin, kahit po senior citizen, siya po ay isang Japayuki, si Nanay Clarita Takamura.
Marites.
Oh! <laughs> Nagjajapan, Ma'am Alan!
Dating nagjajapan si Mommy.
Ay, mga Mother Leader Angels, pwesto na po kayo.
Good luck!
Alright, let's go, let's go.
Pwesto po tayo, Leader Angels ng Barangay Poblacion.
Oh, nakita niyo yung sinundan niyo. Perfect, ha?
Yung pressure.
Okay.
Kaya niyo rin po yan. Choices on the board. Meron pa dyang tao, bagay, lugar, at pagkain. Mike?
Tao.
Tao.
Good luck.
Timer ready.
Give me 5 on the board.
Nagsisimula sa tao.
In 45 seconds, give me 5 na tao.
Ayan.
English.
English, ha?
A na magandang katangian ng tao.
Oh, katangian to. Up.
Good luck. Timer starts now. Go, Daddy.
Amiable.
Amiable. Amiable. Amiable.
Pass.
English.
Pass agad.
Adorable.
Adorable.
Pass.
Pass.
Beautiful.
Oh.
Nagpina.
A.
Amiable.
Ha?
Amiable.
Amiable.
Tapos na eh, di ba?
Pass.
Cheryl.
Pass.
Ako, A.
Adorable.
Adorable.
Talented.
Pass. Iba-iba siya sa...
Pass.
Letter A.
Pass. Pass.
Wow.
Elegant.
Alluring.
Hayop po yun, hayop.
Alluring.
Alluring. Wala po.
Pass.
Ability. Pass.
Uy, Boss Joey, naka 1 point lang.
Elegant.
Ang Barangay Poblacion.
Yung elegant po eh, hayop po yun, malaki.
Ito.
Oh.
Elegant. Wala. Wala pong elegant?
Wala eh. Eh, magandang katangian eh. Pero bigay muna natin yung number 2.
A. Amazing.
Amazing.
Tapos yung number 3. Oh. Eh, katulad ng mga, oh, ayan.
Attractive.
Attractive.
Yung number 4, mas madali yun, pero huwag natin ibigay. Huwag mo ibigay. Ibigay natin yung number 5 kasi yung number 5 kasama sa 3 A's ni Mayor.
Ah, okay.
Diba?
Agriculture.
Pwede.
Agricultura.
Agrikultura, di ba?
Ano yung una? Ano yung una? Yung unang A niya? Ni Mayor.
Ano ba yung unang A?
Ambition.
Ambition.
Ambition. Pero
Ambition, abilidad.
Saka ano?
Ability.
Action.
Ito, puro Puro adjective to.
oh, yan. Bigyan mo yung number 5.
Agriculture.
Yan.
Ambitious.
Agriculture yung pangatlong A. Pero ito bigay natin yung pang-apat na A. 5,000. Team Studio, Karen.
Ito po si Ate. Ano po pangalan?
Paul.
Ito, sortehan natin.
Ate Dimples, ano po sagot?
Achiever.
Achiever. Okay. Tash.
Dito po, sir, pangalan mo po?
Robert.
And yung sagot mo po ay?
Attentive.
Attentive.
Oh, pang-eskwela.
Alan Kay.
Meron. Taga saan natin?
San Jose del Monte, Bulacan.
Anong hula natin?
Awesome.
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 Main.
Ibig sabihin, may asim pa.
Awesome.
May asim pa yun. Awesome.
Number 4.
That's awesome.
Wow.
Oh, may asim pa.
Oh!
Awesome nga.
May awesome.
That's so awesome! 5,000 pesos. Congratulations!
Yung awesome, <laughs> ibig sabihin may asim pa. Awesome.
Awesome. <laughs> Honest daw, Boss Joey, sabi ni Kuya Raya. Honest.
May lumaban isa pa sa audience. Sabi niya, ambol.
Ambol. Pwede rin.
Apple of the eye.
Di nasama sa list eh.
Okay,
Thank you po. Naka 1 point ang inyong barangay, Barangay Poblacion.
Okay, meron pa tayong third barangay. Roll it.
Performance at magbaang naganap. Pwes, nandito na ang Lalawigan Performing Arts. Handang magpasiklab mula Batanes hanggang Jolo. Aangat at aasenso.
Sila ang mga performing arts ng Barangay Lalawigan sa Bataan!
Kumusta? Let's go! Yun o! Yan ang weekend energy! <laughs> Oh, kumusta naman ang ating performing arts?
Yes po.
<laughs> Gusto okay ganito. Ano po yung pinaperform niyo po?
Kami po yung, like ako po, isa po akong spoken poetry artist, mga ganun po.
Ah, okay.
Spoken poetry.
Meron po kaming theater, dancer, then mga hosting, ganun po.
Iba-iba. Ah, iba-iba talagang performances.
Iba-iba.
Oo. Pero sino maglalaro, paring Jace?
Magandang tanghali, Dabarkads! Ang maglalaro para sa aming grupo! Panguna, ang tagapagmana ng itim na
Sige,
Leonard!
Aba, okay.
Ang makulit na bulilit, Ari! Ang titang Sikadora, Ate Janet! Siyempre, hindi po magpapauli ang Zumba Mamsi natin, Ate Yanet! At ang huli, ang pinakamabigat sa aming grupo, Paul Robert!
Lalawigan Performing Arts. Good luck! Pwesto na mga Dabarkads.
Good luck!
Okay.
Barangay Lalawigan, pwesto.
Uh-huh.
Okay, handa na. Choices on the board. Meron pa dyang bagay, lugar, at pagkain.
Pagkain?
Pagkain! I love pagkain.
Alright.
Timer ready. Gimme 5 on the board. In 45 seconds, give me 5 na pagkain.
Mga gulay na mabibili per tali. Good luck.
Okay.
Timer starts now.
Pechay!
Sitaw!
Kangkong!
Isa-isa lang.
Isa-isa lang, isa-isa lang.
Yeah, go.
Talbos ng kamote!
Talbos ng kamote, Nard.
Talong!
Talong. Oh, balik sa'yo.
Okra!
Bulaklak ng kalabasa.
Sili!
Sili.
Pas!
Bas.
Isa na lang, isa na lang.
Pas!
Ba.
Dahon ng ampalaya!
Oh.
Dahon ng sili.
Oh.
Pas!
Pas.
Dahon ng alugbati!
Oh.
Pas!
Wala bang dahon palay?
Pas!
Oh, pas.
Dahon ng malunggay.
Pechay!
Pechay.
Pas!
Last one.
Nandun na, Pechay.
Pas!
Pechay Bagyo.
Wow.
Pas!
Sayang!
Sayang, 5,000 sana from Tito Sen.
May pag-asa yung audience.
Ay, nako. Eh, team studio natin ibigay 5,000. Kulang ng isa. Number 4. Number 4, team studio. Sino unahin? Unahin si Karen.
Ito po, Mommy, ano po hula niyo?
Spinach.
Sile.
Spinach po.
Ha?
Spinach. Spinach.
Spinach.
Spinach. Spinach.
Paborito ni Papay.
Hindi ko narinig masyado. Sino ba kasunod? AK, AK. Sige.
Ano-ano yun, ate?
Kangkong.
Kangkong. Pagkain ni King Kong.
Kangkong, meron na.
<laughs> Sinabi na eh.
Tasha.
Dito po, ang sagot mo po ay?
Mustasa?
Mustasa.
Mustasa.
Another round. Karen.
Ito po.
Another round.
Ano po hula niyo, sir?
Sigarilyas.
Sigarilyas.
Lady Cigarettes.
Alan Kay.
Ano, mami?
Malunggay po.
Malunggay.
Malunggay sinabi.
Last, Atasha.
Dito po, maming sagot mo po ay?
Dahon ng saluyot.
Dahon ng saluyot.
Saluyot.
Opo, saluyot.
Dahon ng saluyot.
Malamang yan yan.
Number 4.
Sigarilyas. Oh.
Congrats po. Ano po pangalan niyo?
Sigarilyas.
Sir Carlos, 5,000 pesos from Tito Sen.
Akala mo, ha?
Lalaki nakadali.
Sigarilyas. Barangay Lalawigan, 4 points.
Hop! Mengay. Malinaw.
Malinaw na malinaw, pero i-check din po natin ang leaderboard, Boss Joey. Pasok sa next round ang Barangay San Juan with 5 points at Barangay Lalawigan with 4 points.
Pero yung Barangay Poblacion tatanggap ng 10,000 pesos. At nagbabalik si Lola Belen, may sasabihin. Lola Belen?
Round 2 na tayo. Alam nyo na ito, Henyo Game. May tagahula at taga... Oh, hindi pwede. Pabilisan ito makahula ng tatlong salita sa loob ng 3 minuto. Sukol! Sukol!
Sukol. Ang unang barangay po na maglalaro ay Barangay San Juan, Kalayaan, Laguna. Friends, sino pa ba na sa
Right.
Ito po, Ate Main Boss Joey, Barangay San Juan, naka-perfect kayo sa round 1. Ito sa second round, makaka-perfect po ba?
Yes!
Yes! Sino ang For round 2.
Ang pambato po namin ay si Rizel at si Sandy!
Oh, Rizel, Sandy, ready na ba kayo?
Yes! Ready, ready na!
Yan ang energy! Sige, pwesto na, Sandy and Rizel! Good luck!
There go.
Sana maka-perfect ulit.
Yes!
Okay, pili na kayo ng category. Meron pang bagay at lugar.
Ano, Sandy.
Bagay o lugar?
Bagay.
Bagay.
Bagay. Okay. No coaching, no movements.
Timer ready. Give me 5 on the board. Good luck. Timer starts now.
Go.
Sa loob ng bahay?
Hindi.
Sa labas?
Oo.
Transportasyon?
Oo.
Pandagat?
Oo.
Barko? Bangka?
Hindi.
Barko?
Pwede.
Bangka?
Pwede.
Pwede mag-pass. Ay, sayang oras.
Motor... English, Tagalog?
Yes. Oo, Oo, oo.
English? Ship? Yate? Yacht?
Oo. Oo.
Yacht?
Oo.
Mahirap.
Boat.
Ah!
Uy! Next word.
Sa loob ng bahay?
Pareho daw.
Oo.
Sa loob ng bahay?
Oo.
Sa sala?
Hindi.
Sa kusina?
Oo.
Ginagamit pang luto?
Oo.
Sandok?
Oo.
Uy, ang bilis naman.
Next word.
Sa loob ng bahay?
Oo.
Sa kusina?
Hindi.
Sa banyo?
Hindi.
Sa loob ng sala?
Hindi.
Sa kwarto?
Yes. Oo.
Okay, kama. Hinihigaan?
Pwede.
Unan?
Hindi.
Kumot? Blanket?
Uy, grabe nga.
Nagdilang anghel ka, oh.
Perfect again!
Perfect! At mabilis, ha? Mabilis nilang na perfect ang 3 words. Thank you, Barangay San Juan.
Okay, Barangay San Juan, gusto niyo pa ba?
Laban!
Performing arts, mga Dabarkads, gusto niyo pa ba mag-round 2?
Siyempre, dadaigin namin yun!
Siyempre, sino pong pambato niyo for round 2?
Siyempre, ang pambato namin, walang iba, ang pinakamabigat pa rin, si Paul at si Ate Nenet.
Oh, ready na ba kayo?
Ready, ready na!
Oo! Pwesto na! Good luck! Mukhang matinding laban to, Boss Joey. Mukhang parehong palaban ang mga barangay natin. Ang category na lang na natitira ay lugar. Timer ready.
Bilisan nyo, ha?
Gimme 5 on the board. Good luck. Timer starts now.
Sa Pilipinas?
Oo.
Region 1?
Hindi.
Manila?
Oh.
Manila?
Pwede, pwede.
Cabanatuan?
Hindi.
Tarlac?
NCR ba to?
Hindi.
Luzon.
Oo.
Pass.
Pass.
Next word.
Tarlac. Sa Tarlac.
Region 1.
Hindi.
Luzon.
Hindi.
Visayas.
Hindi.
Mindanao.
Hindi.
International.
Oo.
Europe.
Hindi.
Japan.
Hindi.
Malamig.
Yes. Oo.
Alaska. USA.
Oo!
Canada. USA.
Oo!
America.
Pwede?
US of A.
Pwede.
United States of America.
Pwede.
Italy, France,
Hindi, hindi.
Europe,
Hindi.
Japan.
Hindi.
Pass.
Pass. Hindi ka nagkakategorya eh.
Next word.
Manila.
Hindi.
Pilipinas.
Hindi.
International.
Oo.
Japan.
Hindi.
Europe.
Hindi.
Asia. Asia. Thailand.
Hindi.
Vietnam.
Oo!
Next word.
Pilipinas.
Hindi.
International.
Oo.
Asia.
Hindi.
Europe.
Oo.
USA.
Hindi.
America.
Hindi.
Canada.
Hindi.
Japan.
Hindi.
Puerto Rico.
Hindi.
Wife.
Malamig. Canada.
No coaching, please.
Quiet.
Alaska.
Hindi.
Tali nyo nga yun.
No coaching.
Japan.
Hindi.
Pass.
Ay, last word.
Europe nga eh.
Pilipinas.
Oo.
NCR.
Oo.
Manila.
Hindi.
Cavite, Bataan.
Hindi.
Cavite.
Hindi.
Tarlac.
Hindi.
Sorsogon.
Hindi.
Bicol.
Hindi.
Pampanga.
1 minute left.
Hindi.
Dito lang sa ate.
Oo.
Woo! Pampanga.
Hindi.
Bicol.
Close fight ito.
Hindi.
Close fight.
Visayas.
Hindi.
Davao.
Hindi.
Manila.
Hindi.
Region 1. Ilocos, Vigan.
Hindi, hindi.
Batanes. Jolo, Sulu.
Hindi, hindi, hindi.
Batanes.
Hindi.
Batanes. Batanes.
Hindi nga Region 1 eh.
30 seconds.
O yan, binibigyan pa ng tip, oh.
O, Region 2. Region 3.
Hindi, hindi.
Ay, Diyos ko, natalo na tayo! Oh, Region 1, Region 2, Region 3. Ano? Diyos ko! Ay!
Hindi rin niya alam.
Manila, Tarlac, Catanduanes, Sorsogon, Bicol,
Hindi. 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 Hindi.
Diyan nakatira si Lee Min Ho. Lee Min Ho.
5, 4,
Palawan,
Hindi.
3, 2, 1.
Angeles,
Ay!
Batangas.
Bata ka ng bata kanina pa eh.
Batangas.
<laughs>
Grabe yung pawis mo, Paul, ah.
Oo, pawisan talaga. Diyos ko.
Ng super. Pero naka 1 point ang inyong barangay. Barangay Lalawigan ang pasok sa jackpot round na naka-perfect. Barangay San Juan, Kalayaan, Laguna. Thank you, Dabarkads.
Pero yung Samal Bataan Group eh, tatanggap ng 10,000 pesos. Lola Belen, anong pang-final message mo?
Congratulations, Barangay Henyo! Ilaban nyo itong last round para ma-win nyo ang jackpot round. Isang word, panalo kayo ng 20,000 piso. Kapag dalawa, 30,000 piso. At kapag nakatatlo, jackpot prize na 50,000 piso. Happy weekend sa inyo. Spend quality time with your family this weekend. Bye. Bye.
Bye, Lola. Friend, magpapalit ba sila ng pambato?
Eto na po, Ate May, Boss Joey. Magpapalit po ba kayo ng pambato for round 3?
Hindi na po.
Hindi na raw po, Dabarkads.
Okay.
Okay.
Pwesto na po tayo, Miss Sandy and Miss Rizal. Sana maka-perfect ulit dito sa jackpot round.
Ah, ito rin si Sandy, sa Rizal. Okay.
Good luck. Timer ready.
Tao.
Wala pa.
Wala pa, Mami.
Practice.
Give me 5.
Magaling sana, atat lang.
Practice, practice.
Give me 5 on the board. For the jackpot, timer starts now.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Pagkain.
Oo.
Umagahan.
Pwede?
Solid.
Pwede?
May sarsa.
Hindi.
Solid.
Hindi.
Egg.
Hindi, hindi.
Tagalog.
Oo.
Tuyo.
Hindi.
Sinasawsaw sa suka.
Hindi.
Lalagyan ng ketchup.
Hindi.
Almusal.
Pwede.
No coaching.
Almusal.
Pwede.
Pwedeng almusal.
Pwede.
Pwedeng tanghalian.
Hindi.
Almusal.
Oo.
Tanghalian.
Nuggets.
Hindi, hindi.
Meat.
Hindi.
Meat.
Hindi.
Parte ng mga isda.
Hindi. Hindi.
Okay, pass.
Next word.
Next.
Tao.
Oo.
Pangalan ng tao.
Oo.
International.
Hindi.
Local.
Oo.
Politician.
Hindi.
Artista.
Hindi.
Singer.
Hindi.
Player.
Hindi.
Host.
Hindi.
Newscaster.
Hindi.
Pangalan ng tao.
Oo.
Pangalan ng tao.
Oo.
Local.
Oo.
Babae.
Hindi.
Lalaki.
Oo.
Bayani.
Pwede?
Bayani, presidente.
Oo.
Presidente.
Oo.
Joseph Estrada.
Hindi.
Lalaki.
Oo.
Fidel Ramos.
Hindi.
Marcos.
Hindi.
Pass.
Emilio Aguinaldo.
Pwede, pwede!
Emilio,
Pwede, pwede!
Aquino.
Pwede!
Emilio.
Pwede!
Esteves. Esteves.
Emilio.
Esteves.
Pwede! Oo!
Emilio Quezon!
Hindi!
Emilio!
Pass na lang.
1 minute left.
Pass.
Pass.
Ay! Next word.
Sorry.
Tao.
Bayani yun, bayani.
Hindi.
Bagay.
Oo.
Nakikita sa loob ng bahay.
Oo.
Sala.
Pwede.
Sala.
Pwede.
Pangkalahatan.
Oo.
Sa taas.
Hindi.
Sa sahig.
Hindi.
Dingding.
Pwede.
Parte ng bahay.
Oo.
Dingding.
Oo.
Wall, kisame.
Hindi.
Sahig.
Hindi.
Parte ng bahay. Bintana.
Oo.
Pintuan.
Pwede, pwede, pwede!
Door.
Pwede! Pwede, pwede! Oo! Oo!
Door.
Oo!
Window.
Hindi!
Door.
Oo!
Pwede mag-pass.
Oo!
Sliding door.
Hindi!
English to.
Oo!
Pintuan.
Ay.
Pinto.
Hindi!
Bintana.
Hindi!
Kortina.
Hindi!
Pass.
Pass.
Ay!
Next word, go.
Tao.
Hindi!
Bagay.
Hindi!
Hayop.
Hindi!
Lugar.
Oo!
International.
Oh, no!
Perfect din naman eh. Perfect.
Emilio Jacinto.
Okay.
Emilio Jacinto, bayani, hindi naging presidente yan.
Agoy! Thank you, Barangay San Juan.
Sayang!
Tatanggap pa rin kayo ng 10,000 pesos.
Okay, maraming salamat sa mga magkakabarangay na nakasama natin. Barangay San Juan, Kalayaan, Laguna, Barangay Poblacion, Guiguinto, Bulacan, Barangay Lalawigan, Samal, Bataan.